Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video ito ay pag-uusapan naman natin kung ano na ba ang status ng system ng PNP SOSIA. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang video ito ay para sa iyo, kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun, syempre, bago natin pag-usapan yung kung ano na bang status ng system dun sa pag-renew natin ng mga security license natin. Syempre, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga bagong video na inilalabas ko. Ayun, malaking shoutout sa inyo mga ka-59. At syempre, shoutout ko lang si 59SG Brunola ng Quezon Avenue. Ayun, 59, malaking shoutout sa iyo. Shoutout ko rin 59 Bong Kens. Ayun, malaking shoutout sa inyo dyan, 59. At shoutout ko rin si 59 Miss Isagon. Ayun, malaking shoutout sa inyong lahat at malaking shoutout sa ating lahat. Maraming salamat sa inyo. At ito na nga mga ka-59, pag-usapan na natin kung ano na bang status ng system ng PNP SOSIA. At ito nga mga ka-59, ayun na, meron tayong dalawang good news. Siyempre, yung unang good news natin, malapit na nating ma-unlock yung 10,000 na subscribers natin. Ayun, maraming salamat sa inyo. Palakpakan naman natin. Ayun. At ayun, ang pangalawa na good news, ito yung pinaka-good news sa atin na kumbaga ayon doon sa mga source natin na mapagkakatiwalaan sa loob at sa labas ng Crame. Ayun, unti-unti na na bumabalik yung sistema o yung system ng PNP SOSIA. Kumbaga, yung sa pag-process ng license, ayun, nakakapag-release na sila ng card. Kaya yung mga matagal na nag-aantay na ma-release yung card nyo o yung mga security license nyo, ayun, ito na siguro yung time na malapit yun ng makamit yung pinakamimithi nyo na security license o yung security license na card natin. Kay nung nakaraan lang, siguro mga nung makalawa, yung isang 59 ko, ayun, naibigay na sa kanya yung card niya, yung security license niya. Kasi nung una, dahil nga sa sistema na nagda-down yung system ng SOSIA, certification pa lang yung binibigay. Ayun. Pero ngayon, ayun nga yung good news natin, nakakapag-release na ulit sila ng card, ng security license na card. Tapos, Kumbaga, yung mga gusto na magpa-captured, pwede na kayong pumunta sa Crame ulit. Siyempre, ano bang protocol natin dyan? Dapat naka-complete uniform ka pa rin. Tapos, ikaw na yung magpa-process para ma-captured ka. Katulad lang ng dati. Pero kung ikaw naman, yung matagal nang nakapending yung papel mo, at kumbaga, ang pina-non-appearance mo, konting pag-aantay na lang at marirelease na yung card na security license mo. At ito lang pala, paalala ko lang sa inyo, na, kumbaga, okay na, bumabalik na sa unti-unti, pero hindi pa siya ganun ka bilis. Medyo mabagal pa yung pag-process nila. Pero at least kahit papano, nakapag-release na sila ng mga card. 'Di ba? Hindi kagaya dati na certification lang. Kaya halimbawa ikaw, 5'9 na malapit nang ma-expired yung security license mo. Ang mas maganda dyan, ang tip ko sa'yo, medyo agahan mo. 'Di ba dati 60 days before bago ma-expired yung license natin, eh, kailangan na magpa-process na tayo. 'Di ba? Kahit gawin natin 3 months, 'di ba? Para mas maganda, mas malaki yung allowance natin. Magkaroon man ulit ng problema, may allowance ka pa, hindi ka mapo-first leave ng basta-basta. At isa pa na remind ko lang sa inyo, although bumalik na nga yung system ng PNP SOSIA, pero yung sa neuro natin, mahigpit pa rin dyan. Dyan pa rin natatagalan yung mga security license natin. Kaya, kumbaga, sinasala pa rin nila. Talagang sinasala pa rin yung mga exam natin dyan sa neuro. Kaya, kung ikaw ay nagmamadali, mas maganda kung ikaw yung mismong pupunta dun sa Crame o kung saan yung may neuro exam na accredited ni PNP SOSIA, 'di ba? Para mas mabilis. Kasi kung halimbawa ang pinaano mo na appearance, eh, medyo matatagalan. Pero kung halimbawa ikaw yung pupunta dun mismo sa training center, yung accredited ng ano, para mag-take ka ng neuro, 'di ba? Mas madali mong kumbaga mas madali na maano mo yung result. Ayun na, mga ka-59 ha. At ayun lang, konting reminders ko lang sa inyo yon. At ayun, sana naka ano sa inyo, kumbaga medyo nabuhayan tayo dahil nga yun na sa Unti-unti nang bumabalik yung ano ng kumbaga yung system ng PNP SOSIA para sa pag-renew ng security license natin mga ka-59. Ayun mga ka-59, no, hanggang dito na lang muna tayo. I-update ko kayo ulit kung sakali, kaya medyo natagalan tayo sa paggawa ng bagong video natin. Medyo na-busy lang tayo sa duty. Pagka meron kayong gusto na pag-usapan o meron kayong mga suggestion, i-comment nyo lang dito sa comment section natin para mapag-usapan natin. Hanggang dito na lang muna mga ka-59. Syempre, ang laging paalala natin lahat, always 10-3-5 sa mga 20 para 74 tayo, 16. Ayun mga ka-59, hanggang dito na lang. Mabuhay tayo. God bless sa ating lahat. Thank you.